Hi mga langga, good evening or oo, may magandang gabi kasi gabi na talaga dito mga langga. Hapon na mga ano. Today for for today this video mga langga, nandito tayo sa sa highway. Ito yung tinatawag na highway na galing Puerto papunta po ng South. At ito mga langga, ito may dalawang highway. Ayan. So ito mga langga, yung highway dito. Yan. Yan po yung straight lang po. At tapos ito yung mga langga ang tinatawag na zigzag road. Ito yung da- lumang-lumang daan dito. Nang hindi pa ito mga langga nagawa ito, hindi pa. Yan. So itong ang original, ang pinakamatagal na natawag na zigzag road. Ah, kaya ito tinawag mga langga ang zigzag road dahil ito yung zigzag road ng Puerto Princesa. Dahil nga zigzag, tapos mabangin. Ah, tapos tinatawag din dito yung uh, kilometer, uh, kilometer fifty-five or hiway fifty-five. Minsan marami na rin nadidisgrasya dito. Uh, dahil nga sa mga, alam mo na, sa mga driver din na walang disiplina. So, pag dumadaan dito, nadidisgrasya talaga. So, ngayon, dadaanan natin ito. Ipapakita natin ito sa inyo kung paano itong itsura ng zigzag road na ito mga langga. So, tara, samahan nyo ako. Let's go! Let's go mga langga, samahan niyo ako. Ipakikita ko sa inyo ang zigzag road. Yay! Actually langga, ah, okay. Kaya talaga marami din dumadaan dito, lalong-lalo na ako. Dahil malapit po dito, shortcut. Compare doon sa, doon sa babang highway, medyo malayo-layo yun ng ilang minutes. Pero dito lang kasi ilang ikot-ikot lang, makarating ka na doon sa baba. Kaya mabilis talaga dito. Kaya madalas akong dumadaan talaga dito. Saka dito talaga ako dumadaan, kahit gabi na. Pero minsan kasi marami may mga nadidisgrasya dito dahil po alam mo na, walang disiplina sa pagpatakbo.
Hmm. Kasi dapat dito, pag dumaan ka dito, minor lang. Kaya yung iba kasi, oh, pa na magaling. Ayan. Ayan yung makita yung mga langga. Zigzag kasi talaga ito. Diyos naman. Tsaka, tsaka yung mga kagubatan, gubat dito mga langga, protected area pa ito. Pero, unti na rin naubos. Tsaka, minsan, maswertehan. Dati kasi mga langga, yung hindi pa ito na-develop or maraming tao sa Puerto, sa Palawan. Itong zigzag road na ito, daming unggoy dito. Pag dumadaan kami, ang dami dito mga unggoy sa kalsada. Minsan pinapakain namin yan. Binibigyan namin ng tinapay. Oo, no, mga two thousand po. Yan. Pero ngayon, wala ka na, bihira ka na makakita ng mga unggoy na bumababa dito sa kalsada. Dito, nagpipista, wala. Wala na ngayon mga langga. Natakot na sa mga tao sa dumadami ng mga sasakyan. Yan, zigzag talaga ito. Ito yung original na daanan nung wala pang kalsada doon sa highway, sa baba, sa ang highway sa baba. Yan, kita yung mga langga, di ba zigzag? Yung tinatawag na bitukang manok na Puerto Princesa or ng Palawan. O Puerto Princesa kasi sakop pa ito ng, barang, ng Puerto Princesa Malangga, Puerto Princesa City. Yung mga gumagawa ng mga diba? Ay, ano, yung dike kasi marami nagla-landslide ng bato kapag ano yung mga ginagawa pa nila yung dike. Kita niyo mga langga, may mga dike. Ginagawa nila ng net. Akala mo isda. Pero may nahuhulog pa rin minsan ng mga bato mga langga. Bakit ganun bang, ewan ko, Pinoy ba? Minsan yung maintindihan.
Tingnan mo mga langga yung net na nilagay nila sa ano, tubuan na ng mga puno. Tapos may mga anang damo. Kita mo mga langga, zigzag. Malapit kasi ito daanan na konti ng ilang oo, minutes sa compare mo doon sa diba? Lakad mga Ayan, nandito na tayo mga langga sa highway. Na ayun na yung road dun sa kabila na tinuro ko sa inyo kanina. Ayan. Yan, sabi ko sa inyo, mas malapit dito ng konti ng ilang minutes. Ngayon, nandito na tayo. O, di ba nakita niyo mga langga? Yung zigzag road ng, ng Puerto Princesa City. Ngayon mga langga, nandito na tayo sa highway. Ayan. O, ito yung tinatawag na Highway fifty-five. Ayan, o, yan. Yung Highway fifty-five kasi yan mga langga. So, ngayon, yan lang muna ang pa-video ko sa inyo. Sana nagustuhan nyo. At sana subscribe nyo naman ako kung nagustuhan yung video ko. At i-like naman ito. Salamat! Bye mga langga!